Pumalo sa 49 degrees Celsius ang heat index sa Nueva Ecija nitong March 3 and 4 ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Ang antas na ito ay tinuturing na delikado at maaaring magdulot ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke sa mga matagal na nakabilad sa araw. Dahil dito, ilang lokal na pamahalaan sa lalawigan ang pansamantalang nagsuspinde ng face-to-face classes upang maprotektahan ang mga mag-aaral at guro mula sa matinding init. Pinaalalahanan din ng Department of Health ang publiko na uminom ng maraming tubig, iwasan ang matagalang exposure sa araw at magsuot ng magaang damit upang maiwasan ang heat-related illnesses. Samantala, ang sektor ng agrikultura ay inaasahang maaapektuhan din ng matinding init, lalo na ang mga magsasaka na nakadepende sa sapat na supply ng tubig para sa kanilang pananim. Nagpapatuloy ang monitoring ng PAGASA sa sitwasyon habang hinihikayat ang lahat na manatiling maingat at sundin ang mga payo ng mga eksperto upang mapanatili ang kalusugan at kaligtasan sa gitna ng tumitinding init ng panahon. Para sa karagdagang impormasyon at update, manatiling nakatutok sa DWNE Teleradyo at iba pang official weather advisories. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin, Ilao, DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.